Naging matrayumpo an ika-6 na Kasalang Bayan sa San Andres, Virac, Catanduanes, na pigpangenotan kan Ako Bicol Party List. Maabot sa 16 na padis an naging benepisyaryo kan programa na ginibo sa parokya kan Immaculate Conception of Virac Cathedral. An mga padis dai man maitago an saindang kaugmahan, maski na ngani an saindang mga magurang. Sinda Marvin asin Salvacion Dominguez, saro sa naging benepisyaryo kan Kasalang Bayan, kun saen nagpahayag an mga ini na an pagkasal sa sainda an pinakamagayon na nangyari sa saindang buhay bilang padis. Istorya ni Marvin, dai boto saiya an mga magurang ni Salvacion, alagad sa saiyang pagpupursigi, sa huri an pagmiminotan man giraray ninda an nag-ibabaw.
Dun sa ano, ma'am, sa Ako Bicol, dahil sa programa nila, marami silang natulungan na yung walang kakayahang maikasal. Isa po kami doon sa mapalad na maikasal sa simbahan na walang ano, wala kami masyadong gasto.
An magurang man ni Marvin na sinda Nanay Florenia asin Tatay Carlos, maogma daa sindang mahiling na kasal na an saindang aki.
Ano, pagpakasal ng ano, yung Ako Bicol. Kasi matagal na ang pangarap ng anak ko, kaso wala nga pang-financial. Kaya okay, masayang-masaya naman ako.
Labi man an kaugmahan ni Junel asin Erica Vergara kan Danicop Virac, na sa wakas kasal na sinda.
Maugma, ta ano po, may basbas na po kami sa simbahan. Legal na po. Para po sa mga
Naging posible ang programa dahil man sa inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na nagtutubod na dapat sagrado an ibanan kan lambang mga padis.
Here's to new beginnings, to love, to you, and to a future where every day is a testament to the promises you have made to each other. Mabuhay ang mga bagong mag-asawa. Cheers to your happiness today and always.
Sigon kay Domingo Go, Provincial Coordinator kan Ako Bicol Party List, kadakul na magpapadi sa saindang probinsya na warang kakayanan para magpakasal sa simbahan. Kaya bentahe na igwang siring kaining programa an partido.
If not mistaken, pang-apat na kaming ano, province na nag-implement nito. At napakasaya po namin, napakaganda ng programa ito dahil marami kami mga kababayan talaga na nagsasama na hindi kasal. So this is finally their dreams, especially ng mga babae, na ganitong uri ng programa imadala sa mga kababayan namin dito sa Catanduanes.
Apwera kaya sa libreng kasal, may mga sorpresa pang pigtao an partido sa kada padis arog kan libreng sarong sakong bagas. Sa presente, an probinsya kan Masbate asin Camarines Sur na sana an dai naabot kan partido para sa siring na programa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.